Good day mga boss. So ngayon po sasagot po tayo ng very common question. Ano po ang dapat munang i-prepare bago umorder ng mga chickens? Try po natin sagutin yan, madam. Bali, ito po magiging sagot natin. Uh, ito po ay based sa aming experience. So very common naman po to. So number one po, of course, kailangan po natin ng housing. Ito po yung building na paglalagyan ng cage, which is pagbabahayan po ng ating mga manok. At ito naman po ang mga dapat nating i-consider para po sa ating housing. So unang-una po, dapat right size. So kung ano po yung capacity ng in-order natin na manok, ganun din po kalaki. Dapat kailangan po mabahay ng ating housing ito o mas malaki pa po. Siyempre po, i-consider din po natin yung ventilation ng ating housing para hindi na po naiinitan yung ating mga manok. And then po, ito po is mga additional lang. So kailangan po natin ng weather protection or pinaka-basic pong ginagamit dyan is roll up na trapal. Ginagamit po yan pagka example po may mga bagyo or mga malakas po yung hangin na may kasamang ulan. So yan po yung ginagamit ng karamihan po. Isa rin po na dapat natin i-consider para sa ating housing is yung biosecurity. So karamihan po dito ginagawa, naglalagay po ng range net sa palibot po ng kanilang housing. Yung iba po ginagamit po is mosquito net po. At isa rin po, uh, for example po, pag malakihan na po yung manukan natin, so kailangan po natin ng proper waste disposal sa mga tae po nila. So dito po sa nasa video, ang housing po nila dito is pool type. So bali po yung ginagawa po dito is parang may lagoon po sila sa ilalim. So ito po is binabaha po ito ng tubig para yung tae po ng manok dito po babagsak. At then yung tubig po na nakastock dyan, i-drain po yan doon sa pinakadulo at lalabas na po doon yung mga tae ng manok. Then papalitan po ng tubig and same cycle lang po yan. At isa rin na importante na kailangan natin ay consider is dapat po yung ating housing is meron po tayong malapit na malinis na tubig o yung water source po natin. At hindi rin po dyan mawawala yung ating kuryente since kailangan po natin ito para sa ating mga pailaw or kung meron po tayong mga pressure washer, kailangan din po natin dyan ng kuryente. At eto na po, pagka meron na po tayong date of delivery sa ating mga manok po, so kailangan po natin of course i-prepare yung kanilang feeds, vitamins at mga gamot po. At of course po, dapat uh, well-informed po tayo sa ating pinapasok na negosyo. So advantage po yan pagka nag-deliver po yung supplier nyo. Tanungin nyo po nung tanungin uh, kung kailangan po magpa-orient kayo, magpa-orient po kayo, lalo na po kapag uh, meron po kayong tagabantay. So ipa-seminar nyo po o orient sa inyong supplier. So kami po kasi ginagawa habang nagdi-deliver or nag-i-install po kami, nagsiseminar po kami ng magbabantay sa manukan. So nagbibigay rin po kami ng mini tips para sa pagiging maayos na pag-manage ng kanilang manukan. So yan po muna galing po sa amin. So kung meron po kayong idadagdag, comment nyo na lang po sa baba. So maraming salamat po mga bossing at God bless po.